Actually, yung front galing ng kapihan, hawakan.
Yon, isang mapagpalang gabi sa inyong mga katuklas. Nandito na naman tayo sa ating pagpasok sa mundo ng kababalaghan at pagtuklas ng mga kakaiba at mga pag-alam sa mga elementong naninirahan dito sa mundong ibabaw. At nandito tayo sa isang ancestral house dito sa Pangasinan na kung titingnan nyo ay sobrang luma na, mga katuklas. At ito'y nasa edad na ng 150 years old. At itong kinatatayuan ko, mga idol katuklas, dito sa may tablang ito, dito may natagpuang nakalibing, na inilibing na dating kasamahan ni First President Emilio Aguinaldo. So itong bahay na ito, mga idol katuklas, ay pahingahan o pinupuntahan ni Emilio Aguinaldo. At ito rin, bahay na ito, dito rin siya nagtago nung inuusig na siya ni Gregorio del Pilar. So yun, mga idol katuklas. Maraming salamat sa inyo at yun. So yun nga, mga idol katuklas, sa wakas at pinayagan tayong mapasok at makapag-explore ng gabi dito sa ano, ancestral house na dating pinupuntahan at tinutuluyan ni First President Emilio Aguinaldo. So iikutin natin ito, mga idol katuklas, at pakita ko sa inyo lahat ng sulok-sulukan ng bahay na ito, mga idol.
So may luma ditong upuan mga idol, oh. Yan, oh. Mga lumang upuan dito. So malapit lang to sa may kalsada mga idol katuklas. Ano, mga lumang plato. Umiikot to eh. Diba? Umiikot yan eh. Kaluma. Sinauna. Yung mga upuan, mga sinauna. Oh. Delikado lang kasi parang ano na rin yung marupok na rin yung ano, sahig. Dandahan lang tayo. CR din to mga idol. Yan o, CR. Nandito pa lang tayo sa kusina mga idol katuklas. So, iikot tayo dun sa loob at pupuntahan din natin yung basement, yung ilalim. Sobrang creepy ng bahay. May ano pa rito, oh. May libro. Yan. Ano ba to? Uy, ano na siya? Sarado. Yan. Tapos may ano dito. Philippines. Libro. May mapa ng Pilipinas, oh. Mapa ng Pilipinas. Click natin. May mga libro dito, oh. At sinasabi mga idol katuklas na sa babaan daw nito, may nakuha ay yung bangkay nung kasamahan dati ni Emilio Aguinaldo na dito na nilibing kasi dito na namatay. At meron ditong sombrero ng sundalo. Yan. Sombrero to na sundalo eh.
Lumang sombrero. May mga maleta dito mga idol. Oh. Mga lumang maleta. Yan. Mga gamit. Yan. Ayan mga idol katuklas. So medyo maingay lang mga idol kasi nasa tabi ng ano to. Tabi ng kalsada. May painting din dito yan. Oh. Yan, painting yan. May mga kaset dito yan. Mga lumang kaset. Dito upuan. Yan oh. Sobrang creepy. Ito may ano dito, may mga libro. Emiliano Milby Jovellanos yun. Yan. May ano dito. Yan. Astri. Lumang astri to eh. Lumang astri. Yan. Pasukin natin itong isang kwarto mga idol. Tayo. Ito, makita mo yung lumang bintana, ang pagsara ng bintana. Oh. Creepy ng bahay. Ancestral. Ang creepy. Ito naman yung kwarto. So may kwarto pa dito mga idol. Oh. Yung mga lumang pantalon. Oh. Yan, may mga lumang panggamit dito. Mga sinaunang damit. May bato.
Ito. Ayun yung secret door. Para pagka kung sakali hindi sila makokorner.
Oh, may secret door pala dito.
Papunta to ng kitchen to eh.
Ito pala yung secret door nila mga idol katuklas. So meron silang secret door na labasan nila.
Pwede labasan sa oras ng panganib.
Kung may panganib galing dyan, dito sila dadaan kung hinahabol sila dito. Diretso to sa kusina. So, dito tayo dadaan.
Putol. Naglalakad sa likod ko. Galing.
Ayan mo lang.
Sinusundan tayo.
Yan mo lang. Ito yung papuntang kusina mga idol.
Actually, ito, imbakan. Sa panahon nila, imbakan. Alam mo yung pinakasinunang freezer, ito yun. Yung area niya.
Ala, ito.
Lagusan din yan.
Ay ano? Taguan.
Taguan yan. Lagusan din yan. Imbakan din yan ng pagkain.
Taguan siya mga idol.
Ano to? Bahay ito ng India. Actually, sa likod na namin, parang namin talaga. Pero hindi sila pinapansin ito sa katuklas. Ayos sila papunta.
Ito yung lumang salamin.
May tumatakbo.
150 years itong bahay na to.
Wala may ilaw dito sa taas.
So nag-ano kami.
Yan, kayo dyan.
Tara, akyat.
Bababain mo kami.
Babae.
Bossing, huwag ka bumaba. Hotel mo yan.
Babae natin.
Yan.
Ay, sabi ko dito tayo eh. Para nakita niyo eh.
Hotel mo? Nong, akitin mo yung ano, yung salamin.
Bumaba siya. Ang liit lang niya na ilaw na, pero rinig mo bumaba, bumagsak.
Rinig na
Oh!
Bumagsak eh, narinig ko siya.
sa ano.
Ayan ang katapat ng salamin eh.
Ang.
Diyan, sa tinuturo nyo. Yung huling poste na yan, katapat niya salamin.
Dito, dito, dito.
Hindi siya galing sa bintana. Di, ganyan lang ah. Ganyan lang.
Umano siya rito.
Gano'n, ang bilis. Tapos tumunog.
Tapos bigla siya nawala rito. Sabi ko, tumatakbo ka pa.
Tumunog.
Narinig ka namin tumunog eh.
Pero, siyempre saan nanggaling yun?
Oh, Mila oh.
Tumunog o, rempad.
Halika dito, dito tayo.
Sige, baba tayo.
Eh, hindi ko pa nakuhanan yun.
Mukhang may bagong ligaw dito ah.
Ay, sa video mo, kuya.
Oo. Ayun na, lakas oh.
Dito kayo, dito kayo.
Ayun, lakas ah. Sige nga, lapitan mo yung kulay pulang ilaw.
Dito, dito, dito tayo, dito.
Wag, hinaan mo lang yung ano, ilaw.
Lapit kayo rito, baba kayo rito.
Baba kayo rito, baba kayo. Huwag kayo magalaw.
Hindi na alam mo.
Dito.
May nature ako dito eh.
Yung time na nandun na
Saglit. Alisin mo. Kunin natin.
Umilag ako doon, ha?
Dito ko ilalagay.
Malit lang.
Maliit. Umilaw, pero tumunog siya.
Ang bilis.
Tutok mo sa tao, anak.
Ang bilis ng ganun niya.
Dapat may isa pang tao na may
Pero,
May naligaw dito, may naligaw dito. Tapos tatakbo pa siya sa akin.
galing doon.
Wala ako dyan.
Parang ulan ata, ulan. Dalawang color nakita mo, parang may pagkaputi na may pagkapula.
Oh!
Atras. Atras, atras.
Patay, awag yung ano ah.
Wala mag-iilaw dyan ah.
Ayun oh.
Ayan na, oh, nagpaspa na, oh. Nag-ilaw na.
Pailawin mo yung ano. Sige. Dayo ka rito ah.
Nandiyan na ah. Pumipikit na yung loob.